Magandang araw po, Doc Willie ulit to. Andito tayo ngayon sa labas ng DZRH, ng MBC. Suking-suki kasi kami dito eh. Every Monday, nandito kami, nagpapa-interview ako kila Joe Taruc, Deo Macalma, at chine-check up din namin ni Doc Liza ng libre ating mga kababayan dito for ang tagal-tagal na namin dito. Ilang taon na ba tayo, Doc Liza? I think 7 to 8 years na kami. So mga kaibigan na namin to. So, check up namin siya lagi. Kaya ko lang ginawa tong video, gusto ko lang magbigay ng mga tips sa mga bata, sa mga matatanda na proprotektahan natin yung ulo natin. Kasi napakahalaga yung ulo natin. Lalo na kung manood kayo ng mga laban ng boxing, laban ni Manny Pacquiao, minsan nakita mo pag nasusuntok yung mga boksingero, nag-iingat tayo kasi pag lagi kasi nasusuntok yung sa ulo, minsan nagkakaroon ng injury, pagdurugo. Minsan nga eh, meron tayong kakilala, di ba, na bagok sa banyo, di ba? Nauntog yung ulo. Ano ba ginagawa natin kung yung matanda na bagok o yung bata na bagok? Kung malakas talaga yung untog, eh, dadalhin natin sa ospital. Pinapa-CT scan natin or pinapa-MRI natin, di ba? Para malaman kung may pagdurugo. Kasi minsan pag malakas yung bagok, pwedeng magdugo sa ulo at merong mga namamatay dyan. Ngayon, ang tatanungin ng kababayan natin, oh, Doc Willie, Doc Liza, pwede bang patulugin? Di ba sasabihin nila ng bagok, wag mo na patulugin, lagi nilang gising, baka mamaya makomatose na siya. Yung pagdugo kasi sa utak natin, pag nabagok, nasuntok, dalawang klase. Merong acute na pagdurugo, agad-agad dudugo. Makikita yan sa CT scan, siguro ilang oras lang lalabas na. Pero meron din chronic. Posible after 2 weeks, doon pa lang yung konti lang yung pagdugo niya, mahina lang yung pagdugo sa utak, padami na padami, pagkaraan ng 2 linggo, doon magsusuka, magtutulog, at emergency po yung mga ganon, inooperahan din yung ganon. Kaya magbibigay tayo ng mga tips para iwas sa injury. Kaya mga bata, huwag kayong magpapasuntok ha. Kahit mga biro-biro, hindi maganda yan. Sa matatanda, syempre sa banyo, yan po pinakadelikado pag nadulas kayo. Biglang hinimatay, nadulas, tumama yung ulo. Maraming ganyang kaso. Delikado rin po yon. Ayan o, maraming nagmo-motorcycle dito. Nagmo-motorsiklo, nagbibisikleta, kaya kailangan natin may helmet, di ba? Kailangan natin yung helmet para maproprotektahan yung ulo natin kahit biking lang. So, kaya nga ginawa ng Diyos na matigas itong bungo natin, eh, yung purpose, matigas ang bungo para maprotektahan yung utak. At meron tayong tinatawag na sakit na concussion. Ang concussion, ganito po.
Baka nangyari to sa inyo. Ang concussion, nabagok yung ulo sa kahit anong dahilan at siniti scan pero normal. Normal yung CT scan. Kala mo dapat masaya na ako, normal na. Pero yung pasyente may concussion pala. Ibig sabihin, nahihilo siya, sumasakit ang ulo, makakalimutin. Ang ibig sabihin nun, merong mga micro-injuries. Posible na hindi nakikita sa CT scan, pero yung utak may punit-punit ba? Nagkakapunit-punit eh. Kaya pa nagdadagdag-dagdag yung mga injury natin, eh, posible may mangyari. Katulad na sinabi ko sa mga kabataan, sa mga sports, mag-iingat kayo sa contact sports like boxing, wrestling. Ingat po tayo kasi alam ko marami competitive, marami sumisikat, pero minsan may peligro sa katawan natin. Like yung mga wrestlers. Ang mga wrestlers, basahin po ninyo, maiksi po yung life expectancy nila. Parang 50 plus years old lang eh. Dahil sa mga injuries. Sa boxers naman, si Muhammad Ali, nagka-Parkinson's disease. Si Freddie Roach, nakita nyo naman, meron ding Parkinson's, di ba? Maraming mga magagaling na boxers. Alam natin, di ba? Medyo bulol magsalita at marami ring iba na namatay na sa ring, eh, di ba? Na nababasa natin ng mga biglaan. So, ingat-ingat po para maprotektahan natin yung ating ulo. So, nandito lang tayo, napakita natin Aliw Theater, Star City, sa mga OFWs abroad, namimiss nyo ba itong lugar? Cultural Center of the Philippines, Doc Liza, pakita natin. Ang ganda ng Cultural Center. Kita ba nila? Okay. Konting final tips, Doc Liza, first aid siguro pag nabagok ang ulo ng bata.
Yes, ang mga batang lalaki ay napakalikot po. Maya't maya, napapatid, nauuntog, madidinig nyo na lang malakas na bog sa inyong semento.
<laughs>
So tayo mga nanay, syempre panic naman. Ang gagawin lang po, tignan kung nagkaroon ng sugat. Kung wala naman, kuha po tayo ng yelo. Yung kaya ng balat, ibalot natin sa bimpo at ilagay doon sa bukol. Tapos, obserbahan natin yung bata kung magtutulog at saka magsusuka. Pag talagang malaki po yung naging sugat, dumugo, pwedeng dalhin sa ER. Dapat pong dalhin sa ER kung kailangan tahiin at kung kailangan ding i-CT scan. Pero madalas wala tayong pera pang CT scan. Obserbahan po natin mabuti yung mga bata na hindi nagtutulog at hindi suka ng suka. Kailangan po very active pa rin sila.
Yes, kinakwento ko rin, Doc Liza, meron kasi tayong kaibigan na kwento sa atin yung kamag-anak niya, nagda-drive ng kotse, tapos nabangga yung kotse. Tapos yun na nga, na CT scan, normal daw. Pero pagkaraan ng mga isang linggo, bigla na lang nagtulog eh.
Tapos pagdala sa ospital, namatay na. Kasi chronic subdural hematoma, yung aksidente hindi agad nahuli. Kaya paano gagawin natin? Siguro, first few hours, pa-CT scan, babantayan, after 1 week, 2 weeks, eh, babantayan pa rin. Baka kung sumasakit ang ulo, papaulit yung CT scan para makita kung may namumuong dugo. So,
Oo, need din ng repeat CT scan.
need din ng repeat. Ha? So, yan lang konting tips natin. Ayaw natin na magkaroon ng sakuna ang ating mga kababayan. Protektahan yung ulo, bawal <laughs> binabagok para laging matalino. I-save natin yung brain cells natin. Ha? Iwas din alak, iwas sigarilyo para iwas tayo sa stroke. God bless po.
Okay. Goodbye po.
Salamat po. Ang ganda ba nitong lugar? Oy, may helicopter pa ata dito ngayon at medyo umaambon na. God bless po.